Hi guys! Welcome back to my channel. Kung napanood nyo yung previous vlog ko kung saan nakita nyo na iuwi ko na yung aking ADV 160, for today's video, syempre hindi ko na patatagalin pa. Pagagandahin na natin yung motor. So, umorder nga pala ako sa Shopee ng carbon sticker para dun sa gas tank and dun sa side ng gas tank, and umorder na rin ako ng gauge protector. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano or ano yung technique sa pagkakabit ng carbon sticker. Kasi usually, ang nagiging problema sa pagkakabit ng sticker sa mga motor natin, nagkakaroon ng bubbles. So, papakita ko sa inyo paano ba yung way or technique para maiwasan magkaroon ng bubbles yung mga sticker na ikinakabit natin para magandang tingnan. So, tara, umpisa na natin. So, ito yung una natin ilalagay, yung para sa gas tank. So, dito, kailangan punasan muna natin yung surface kung saan natin ilalagay yung sticker. Kasi kailangan walang mga alikabok kasi or mga particles kasi yun yung magiging reason kung bakit possible magkaroon ng bubbles yung sticker natin. Kailangan talaga ensure natin na walang alikabok. So ayan, dinidikit ko na siya. Sa pagdikit natin, kailangan konti-konti lang muna, little by little lang muna yung ididikit natin. Tapos, habang dinidikit natin, kailangan meron tayong hawak na basahan para yun yung ipangpupunas natin para ma-flatten natin yung surface and hindi magkaroon ng bubbles kapag Ayan, makikita nyo, malabo. Yung plastic na mismo yung malabo. Hindi ko gusto yung naging result, tinanggal ko na lang siya. So, dito, ang ginawa ko, DIY na lang to. Meron kasi ako dito sa bahay na ceramic na screen protector, which is, sumakto naman siya dun sa, ano, sa pinaka screen ng gauge natin. Tapos, ang ginawa ko, yung binili ko na gauge protector, ayan, kinat ko na lang yung transparent na plastic niya, na protector niya. Kinat ko na lang, tinanggal ko yon para ang magiging protector na lang niya is yung ceramic. Ayan. Mas malinaw siya, tingnan nyo, compare dun sa kanina. 'Diba? Ayan. Ang ganda na niya. Ito na ang ating finished product.
Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you!